Panibagong dalawampu't anim na karagdagang miyembro ng teroristang grupo ng New People's Army ng C P P N P A N D F ang nagbalik loob sa pamahalaan o sumuko sa National Capital Region Police Office o N C R P O sa pamumuno ni N C R P O Regional Director Police Major General Jonnel Estomo. Ayon kay N C R P O Chief Estomo, ito na yung ika-anim na pagkakataon na sumuko ang ilang miyembro ng C P P N P A N D F sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang mga naturang surrenderees ay nagbaba ng kanilang armas bilang patunay ng kanilang pagtalikod sa organisasyon matapos ang hirap at gutom na kanilang nararanasan sa kabundukan. Ayon kay General Estomo, umabot na sa kabuuang one hundred seventy-five na miyembro ng C P P N P A N D F ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan simula noong nakaraang taon at siyam naman ang naaresto. Sa isinagawang presentasyon ni General Estomo sa mga surrenderees kay D I L G Secretary Benhur Abalos kasabay ng panunumpa at pagpapakita ng pagpupunit ng bandila ng teroristang grupo ng C P P N P A N D F kung saan nangako silang hindi na sila babalik sa dating gawain at tutulong sila sa gobyerno. Ikinatuwa naman ni Secretary Abalos ang pagbabalik loob ng mga N P A sa gobyerno at sa kanilang pagsuko sa N C R P O na patunay na hindi lamang ang taong bayan na nagbalik ang tiwala sa kapulisan, kundi maging ang mga rebeldeng grupo na nais na magbalik loob sa pamahalaan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.